Ngayon pong August 14, 2025, isang veteranong Bitcoin trader na si Tony Severino ang nagbabala na ang kasalukuyang rally ni XRP ay maaring nasa huling yugto na. Pero ayon po sa kanya, kahit pa malapit na itong matapos, inaasahan daw na ito ay magtatapos sa isang glorious finale o isang magarbong huling putok ng kanyang presyo. Kasabay po nito ay pinaalalahanan din niya ang mga traders na ngayon pa lang ay dapat nang magkaroon ng malinaw na exit plan para hindi mahuli sa tamang oras ng pagbebenta. Kaya yan po ang siyang ating pag-uusapan sa video na ito. Pero bago po tayo magpatuloy ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito po sa ibaba ng ating screen. At simulan po natin sa ating pinakaunang tanong kung bakit sinasabi ni Tony Severino na malapit na ang finale ni XRP. Yan, si XRP ay ilang taon nang nakakulong sa tinatawag na symmetrical triangle pattern simula pa noong taong 2018. Kamakailan lamang nakalaya ito sa pattern na ito at umabot po ito sa presyo na $3.66 noong July, ang pinakamataas sa loob ng halos 7 taon or 7 years. Sa ngayon, si XRP po ay nasa presyong $3.34 pa rin. Para kay Severino, ang breakout na ito ay tanda na papasok na si XRP sa tinatawag na price discovery mode. Pero limitado na ang oras para sa rally na ito bago po magsimula ang pagbagsak. Gaano naman po kataas ang inaasahang presyo sa huling wave ni XRP? Ayon po sa huling analysis ni Severino, may posibilidad na sa kanyang final wave ay maabot ni XRP ang presyo na $12.73 sa loob lamang ng 40 days. Ibig sabihin, posibleng makita ang peak nito bago matapos ang August o sa unang linggo ng September. May iba pang analyst na mas agresibo ang kanilang forecast, kung saan ay nagsasabing pwedeng umabot daw ng $50 hanggang $99 bago matapos ang taong ito. Kung mangyari po ito, magiging isa ito sa pinakamalalaking bull runs sa kasaysayan ni XRP.
Ngayon ay bakit nga ba mahalaga ang exit plan ngayon? Yan, kahit po bullish si Severino, paulit-ulit niyang binibigyang diin ang kahalagahan ng risk management. Ang kanyang personal na profit-taking zone ay nasa pagitan po ng $8 at saka $13. Ibig sabihin, kapag naabot ng presyo ang price range na ito, handa na po siyang magbenta at i-secure ang kanyang kita. May mga analyst din tulad ni JD na naniniwalang posibleng umabot sa XRP ng halos $20 bago ito bumagsak. Pero babala po niya, marami sa mga retail investors ang posibleng maipit at maging exit liquidity ng mas malalaking traders. Paano naman po nagiging bitag ang bull run para sa mga retail investors? Si JD ay nagbabala na maaring maulit po ang eksena noong late 2017 kung saan tumaas nga ang presyo pero maraming late buyers ang hindi naka-exit sa tamang oras. Sa halip, sila pa ang nakaranas ng malaking pagkalugi nang magsimulang magbenta ang institutional traders. Ang tawag po dito ay exit liquidity. Kapag ikaw ang bumili sa itaas ng presyo habang ang mga smart traders ay tahimik na nagbebenta. Ano naman po ang sinasabi ni EGRAG tungkol sa posibleng pagbagsak ni XRP? Yan, ang analyst na si EGRAG ay naglatag po ng dalawang posibleng bear market scenarios batay sa nakaraan. Yan, ang unang scenario ay maaring umabot po sa XRP sa $27 at pagkatapos ay bumagsak ng 97% hanggang 0.80, katulad po ng pagbagsak nito noong taong 2017 to 2018. Sa ikalawang scenario ay mas konserbatibo po ito. Maaring umabot po sa XRP sa $9 tapos babagsak ng 85% hanggang sa presyong $1.30. Binanggit din ni EGRAG na may posibilidad na bumaba pa ito sa 0.30 kung mauulit ang dating cycle behavior ng market. Ngayon ay may posibilidad bang iwasan ni XRP ang malaking crash? May ilang personalidad sa crypto gaya po ni Michael Saylor at saka Matt Hougan ng Bitwise na nagsasabing tapos na ang tinatawag na crypto winters dahil sa institutional adoption. Pero para kay EGRAG, Natural pa rin ang market cycles at walang asset na tataas ng tuloy-tuloy. Sabi nga niya, what goes up must come down. Ibig sabihin, kahit gaano kataas ang lipad ni XRP ngayon, darating at darating ang panahon ng pagwawasto or correction ng presyo. Ano naman po ang posibleng epekto nito sa market ngayon? Kung susundin po natin ang analysis ni Severino at ng iba pang analyst, may matinding posibilidad na makakita po tayo ng short-term hype na magtutulak kay XRP pataas bago ang isang malaking correction. Ito po ay magdudulot ng malakas na volatility sa buong altcoin market dahil marami pong traders ang susubok sumabay. Para sa mga may XRP holdings, mahalaga na may malinaw tayong profit taking at stop loss strategy para hindi po masunog ang ating kita. At base po sa aking pananaw ay tama po ang punto ni na Severino, JD at saka EGRAG na hindi po tayo dapat bulag sa hype at dapat laging meron po tayong plano bago po tayo sumabak. Ang maganda po sa kasalukuyang galaw ng XRP ay nagbibigay po ito ng pagkakataon para sa malaking kita. Pero kasabay po nito ay ang malaking panganib. Kung papasok po tayo sa market sa mga ganitong panahon, huwag po tayong magpadala sa emosyon at siguraduhin po natin na meron tayong malinaw na exit plan para hindi po tayo maging bahagi ng exit liquidity ng iba. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.